Yes guys, good afternoon. Andito na naman tayo sa ano, bisita na naman ako sa akong halaman. Ang lago-lago na guys, akong halaman oh. Oh, ang lago-lago na. Oh. Hindi na ako laging akyat dito. Oh, ngayon lang ako nakaakyat. Oh, tingnan mo, ang lago na nila. Wow, green na green na talaga. Parang may ano na eh. Parang may bulaklak na siya eh. Malapit na nagbunga. Malapit na nagbunga guys ang akong ano, halaman. Gulayon. O, di ba? Nandyan lang yan sa anong galing. Nandyan lang yan sa styrofoam nakalagay. Malaking styrofoam guys. Katulad ng ano yan, yung styrofoam ng ref, binaklasan. O, gilagyan kong lupa. O, ayan. Ang ganda-ganda naman sa akong halaman. Ganda nga kasi giulan. Pero pag hindi pa yan inulan guys, nagdidilaw ang dahon. Oh. Oh, maganda na. Walang abono yan guys. Walang chemical. Para lang may bulaklak siya. Naki, tiningnan ko ngayon. Ang lago-lago na. Hmm. Kung magulay pa lang yung mga talbos niyan, ginulay ko na yan. Hindi lang kasi maano yung talbos. Ayan guys. Thank you for watching.